Mainit na usap-usapan sa social media at sa ilang social circles ang umano'y tensyong naganap sa Medusa Bar matapos ang engrandeng Tatler Ball, isang taunang okasyon na nagbibigay parangal sa mga individual na may natatanging kontribusyon sa lipunan. Sa gitna ng masayang after-party, nagkaroon diumano ng hindi inaasahang komprontasyon na kinasasangkutan ng it girl na si Rocio Zobel at aktres na Sarah Lahbati. Ayon sa source, dumating si Sarah Lahbati sa Medusa Bar kung saan naroon din ang negosyanteng si Inigo Zobel, ama ni Rocio. Sa pagpasok pa lamang ni Sarah, diumano nakita at narinig si Rocio na nagsabing, “I don't want her here.” Sinundan pa raw ito ng mas matigas na pahayag, “I want her out.” Kasama raw noon ni Rocio ang ilang kilalang personalidad tulad ni Pia Wurtzbach at Georgina Wilson na kapwa bahagi ng prominenteng social scene. Dahil sa tila hindi magandang tensyon, lumapit umano si Mr. Zobel kay Sarah at mahinahong pinakiusapang lumabas muna ng bar upang maiwasan ang anumang eskandalo. Ayon sa ulat, marespeto namang sumunod si Sarah. Habang palabas na si Sarah, isang staff ng bar at isa pang individual na nakakakilala sa kanya ang lumapit, tila upang tiyakin ang maayos na pag-alis niya. Hindi naman malinaw kung ano ang naging dahilan ng umano'y hindi pagkakaunawaan, ngunit usap-usapan na maaaring may kinalaman ito sa kanilang common denominator. Ang parehong pagkakaugnay nila kay Marty Romualdez, anak ni dating Congressman Martin Romualdez, na kasalukuyan ding nababanggit sa ilang isyu ng korupsyon. Ayon sa source, unang nakarelasyon ni Marty si Rocio bago pa nito nakilala si Sarah. Nang maging sila ni Sarah, maikli lamang daw ang itinagal ng kanilang relasyon. Isa sa mga sinasabing dahilan ay mas bata si Marty kumpara sa aktres. Nakadagdag pa sa intrigang ito ang obserbasyon ng marami na halos magkahawig sina Rocio at Sarah, na parehong may bukas na Instagram account na madaling makita ng publiko. Marami tuloy ang hindi maiwasang magkumpara sa kanilang hitsura, lalo na't pareho rin silang bahagi ng kilalang social circles. Hanggang ngayon, tikom pa ang bibig ng lahat ng sangkot, ngunit nananatiling mainit na paksa ang insidenteng ito sa mundo ng showbiz at alta sosyedad.